Ay, mga pintor natin. Update tayo sa ginagawa nila ni Bombay. Ayan, papadulo na. Gumaganda na, maganda. Okay. Yan po yung update natin dito sa Santo Niño Project. Ayan, nasa hardware muna po tayo. D L M Hardware. Bili tayo ng ano, ng materyales dun sa Camboski Project. Kasama ko muna si J R.
Good morning po.
Uh, doon muna siya gagawa kasi si Master uh, nag-day off muna. <laughs> Ayan, okay na. Thank you. Ayan, Victor Joy. Shout out. J R. <laughs> Okay. Casa Dalmacio muna po tayo. Update muna po tayo doon bago tayo pumunta ng ano, ng Santo Niño Project. Bye. Ah, patapos na yung ano, yung opisina. Ayan oh, nakapintura ng ano, pure white lang daw ang kulay nito. Tapos yung ano na lang yung ang kulang sa pintura, yung pinto. Ano po yan? Metal po yan. Ah, pwede natin install yung mga aluminum window. Pero pinalalagyan to ng ano, ng tapangko, bubong dito. Kasi yung mga guests, pagka may kinukuha dito sa opisina, kailangan nakabubong to para hindi sila mau ma maulanan o, o mainitan sa araw.
Ayan, ginagawa na nila Rap yung ano, yung bubong dito sa opisina. Yung pinakatapang ko. Tapos, bye. Ito. Tapos na to, bye. Yung mga tubular, pinapipintura ko kay Bay. Ayan, yung swimming pool. Pini, uh, piniprepare na po yung ano, swimming pool. May guest daw sa linggo. Sa linggo may guest. Kaya li, lilinis na to. Kasi tapos na tayo magpintura dito. Ito, stainless. Nilagay natin ano, poste dito. Dalawa. three oh four po yan. Tube na yan, ano, stainless. Para pag may naliligo, uh, meron silang awakan. Pwedeng awakan nila to. Tapos hindi kinakalawang. Kahit na mabasa sa tubig. Yan, ang luwang. Ang mga boss. Uh, ma mga ilang araw na lang po tayo dito. Patapos na po itong Dalmacio, Casa Dalmacio project natin, improvement. Yung mga tao natin, uh, unti-unti ko naman binabawasan. Kasi konti na lang po yung trabaho dito. Yung iba nasa Cambasi project na po. Tapos uh, next month, uh, pwede na tayong mag-start dun sa sa Camiguan project, San Agustin, yung kay Ate Aida. Kaya yung mga tao natin dito, wala, uh, pagkatapos na to, pwede natin ilipat doon. Han, nabasa yung flooring natin dito. Ano, Pax? Umulan na. Nabasa. Pwede mo yamo, remedyo mo yamo. Yan yung ating ginagawang drainage. Ayan, yan ni Pax. Diretso yan, hanggang doon. Tatakpan lahat po yan. Kaya lang na nasa ulan kagabi. Malakas po ulan kagabi dito. Kaya ayan, nasira yung gawa ni Pax. Na Pax. Hmm. Ano muna dito, mano-mano muna.
Yung mo naman.
Ah. Yung mga coco lumber natin, ayan, dineliver na nila. Ni Boss, ano mo? Boss, ano pangalan mo?
Mark, Mark.
Oh, Boss Mark.
O, ano niya meron siya? Mga vlog yan, vlog.
Renzo. Yan. Renzo Coco Lumber. Yung suki natin sa Coco Lumber tsaka sa Good Lumber. Oh, shout out.
<laughs>
<laughs> Doon naman sa ginagawang bakod, update din po tayo.
Yan, meron na silang alo. Ito, Anton.
Asinta na kami, boss.
Asinta na.
Tana, uh, konting buhos na lang doon.
Tapos yun lang doon, ano? Bali, ano, bali limang ano, poste yung nilagay natin dito. Tapos twelve millimeter na bakal ang ginawa natin ano, poste.
Akong kumana pare.
ten millimeter yung ating stirrup. Ayan. Ah, uh, wall footing. Ang bubuhusan natin doon. Tapos nakabuhos na rin yung mga poste dito. Yun na lang isa doon. May poste pa ron? Wala na.
Po.
Wala na daw doon, sabi ni Jaward. Poste.
Wala na po, pa babangga na po daw sa pader.
Ah. Ayun, wala na daw poste doon. Sabi ni ano, si Boss Joward. Ito lang poste ito. one, two, three. Apat lang pala, no?
Opo.
Apat na lang daw. Pinatanggal po yung isa. Doon na lang po sa, ano, sa wall doon. Ayan. C H B laying na tayo. Singkong hollow blocks ang gagamitin natin dito.
Wala na ba?
Yan. Ano, kumpleto pa yung mga, mga manok natin. Ah, Tonton. Yung mga manok natin, kumpleto pa?
Laban na po natin sa ano yan, susunod na buwan.
Ito, lalaban sa susunod na buwan. Ayan, ang gaganda ng mga manok nila dito. Kumpleto pa, no? Wala pang kulang.
Wala pa po.
<laughs> Ayan. Yung bakod na ginagawa natin dito. Ay, sa kabila. Meron din siyang ginagawa yung kabila doon. Andito yung mga pintor natin. Si Boss si Bombay nandito. Balik kay Sir Dalmacio din po to. Itong building na to. Yan, pinare-repaint na na niya kasi meron daw magre-rent dito. Na bay. Yan, kaya si Bay dito muna siya magpipintura. Tsaka si R J. Yan. Baklas din yung tiles ito. Oh. Daming paupaan ni Sir Dalmacio. Lahat po yan sa kanya. Ng paupaan. Ayan, oh, sa kanya po lahat yan. Saka yan dito. Dito si Jamata sa Casa Dalmacio. Ano mo rito? Ah, makikain ka?
Nakikain muna ako, wala din ako, nagugutom na ako.
<laughs> Ah, okay na pang ulam natin ngayon. Ah. Ayan yung ano, ayan yung gagawin ano dito. Sa Pangko. Tapos nandito yung mga tropa natin. Sa lahat ng project nandito yung mga tropa. Si Jamata, gutom na raw.
Yuras ni karne.
Uh, uh,
Merkado ka, bubuli.
Ismeba, ismeba, ismeba.
Seba na. <laughs> Ay, nakita na naman yung dalawa. Si five six, papa. Kuha ko na na ano kay, kay ano, kay ano, Bombay. five six, five six.
Bye.
U F C fighter.
Bukas na lang ako na ano, Bombay. Tatasok nga be.
Ismeba.
Ayan, dito tayo kakain mga boss. Sa Casa Dalmacio ulit. Ayan. Dito, ang uh, wala pang event. Bukas pa po yung event dito. Kaya pwede pa tayong kumain dito, ano?
Ano yung pwede ko na
Ano? Wow, ang bango ah.
Oh, kain na po, kain na po, mga boss.
Ah, sinigang.
Po tayo mga boss. Boss, kain po tayo. Yung kanin natin nasaan?
Hmm. <laughs> Ayan ang kain natin, ang dami ah.
Kain natin, ang dami.
Yan. Kain, kain na.
Kain po tayo, kain, kain.
Romantiko. Puro ano, puro ko, ano, karne.
Puro salsa tayo dito.
Puro karne, boss.
Puro dulce, oh. Romantiko.
Ah, sige, kanya.
So, romantiko.
Gaya, kaya mo, erera mo.
Pare mo. I-ano mo sa babo.
Lagay mo sa babo.
Ano pa gilid? Kain ko na lang rin. Kain na kayo. Ito na akong ulam. Uy, kanin na kayo. Dana naman.
Ah. Ah, gutom na si Jawa.
Ah.
Patungan niyang.
Hindi, di, ah, di yata kumakain ng baboy si Jawa.
Kumakain.
Aram mo.
Hindi kumakain yan, boss.
Ano kinakain niya?
Kumakain siya ng tilapia.
Oh. Ulong sige.
Ayan na. Kain na tayo nga. Kaya kay sabo, sabo.
Ah,
Kini. Oh, eto, si Budong. Oh, kain na po tayo mga boss. Ayan. Daming kanin, tsaka daming pangulam oh.
Kasi may. Sige.
Bulos mo, bulos mo ron.
What?
Lulul king guys.
Kain tayo. Tayo. Ay. Kain tayo mga boss. Ay, ikaw, hindi kumakain ng baboy. Yun nga. Ay, kaya ulam ko yan, tol.
Umaga kayo ah.
Kain tayo, boss.
Tayo mga boss. Nandito si Joe, boss. Hindi siya kumakain ng baboy.
May May bus-bus yung kaya rice cooker, boss.
Tamangin ya, maman.
Kita kita yan, sana. Kaya.
Ikaw, di ba yun? Eh, babala yun.
Ay, mga pintor natin. Update tayo sa ginagawa nila ni Bombay.
Lahat ay isang pagmamahal na hindi tayo nakikihalo.
Ayan, papadulot ah.
Wala.
Pinlat muna ano. Tapos anong kulay daw yan sabi ni Sir Dalmacio?
Pure white lang, mga boss.
Pure white. Ayan.
Oo, masakit at mahirap.
Meron ka pang rep bay ah. Anong tinitinda mo?
Ice candy.
Ice candy? Ano naman yan?
Ay ba yan?
At hindi ka na muling magbago.
Ano, langis, langis na motor.
Ito. Para maano na, para maparent na to. Pinapaganda ni na Bombay. Ito yung ano, C R niya oh. Bay, pwede ka nang tumira rito bay ah. Pag ikaw, ikaw na lang magre-rent. Yan, malapit pa sa iyo resort na. <laughs> Ayun, mga tropa natin. Andun na. Yan, yung downspout. Pinilagay ko na. Kasi itong bubong dito, hindi po nakaplano yan. Pinalagay lang ni Sir Dalmacio. Kung daw pwedeng lagyan ng bubong yung ano, yung swimming pool. Ah, uh, dinignan ko. Sabi ko, pwede po. Kaya lang, hanggang, hanggang dyan lang. Kasi di pwedeng ano yung swimming pool, hindi pwedeng lagyan ng buong bubong. Kailangan daw, kailangan naka ano yung swimming pool, nakabilad sa araw, kahit lang yung forty percent. O kaya kalahati pwede. Pero tayo hanggang dito lang yung nilagyan natin ng, ng ano, bubong. Ayan. Maluwang. Gumaganda na po. Patapos na po tayo dito.
Kaya yung mga tao natin, uh, binabawasan natin ng, ng unti-unti. Dinadala natin sa Cambasi Project. Tapos by next month, dun naman sa sa Caniguan, San Agustin, Kaingin, dun, dun natin dadala yung ibang mga tropa natin, mga boss. Santo Niño Project. Ayan, nandito na po tayo. Yan, tinatanggal natin yung scaffolding natin. Patapos na rin po tayo dito. Konti na lang po yung pinipintura natin. Ayan. Maganda na. Ang ganda. Tapos dito, yung ilaw po yung ginagawa ni Master. In-extra po ni Master yung mga ilaw dito. Yan, kasama si J R. Master! Electrician ngayon ah!
Ah, yes boss. Electrician muna tayo ngayon.
Ayan. Bali tatlong ilaw po yung pinalagay dito ni na Ma'am Yoli. Gawa ni Apo Lumeng dito. Tapos yun na lang ano, yung ilaw dito sa mga canopy ang hindi pa na-install. Yung mga surface. Ito, nakapintura na rin ng kulay white. Yung upuan dito. Urinal, yan, nakalagay na po. Pwede na gamitin to. Ayan. Tapos lilinisin na lang po yan. Yung sink, ito po yung sink na lalagay natin. Dito sa dirty kitchen o service area. Ay mga outlet, bali ano, tatlo. Yung switch na dito sa labas. Mga pin light, ito. Yan. Yan, may ilaw na center light. Ito, sa living area. Halos nakalagay na po yung mga ilaw dito. Yun na lang po dito yung mga drop light, wala pa. Tsaka yung dito sa cove. Dito meron din siyang ilaw dyan sa cove. Yung kitchen dito, yan yung lababo. Okay na. May tubig na po yan. Ayan o, tsaka yung kanyang uh, faucet. Simple lang po ang kanyang lababo. Yan lang po yung pinalagay nila ma'am dito. Tapos yung kanyang ano, range ito, ayan. Aluminum, ano, uh, hanging cabinet na lang po yung kulang. Cabinet dito, tsaka yung pantry. Pero yung kanyang range hood nandiyan na po.
Yan, C R. May ilaw na rin po doon. Na-install na yung ilaw. Ayan. May cop siya. Center light. Hindi ko na natin ilagay yung ano, shower tsaka yung lavatory kasi maglalagay po tayo ng ano dyan, ng water pump dun sa labas. Mahina po yung tubig dito. Hindi pumapasok dito sa C R. Kailangan ng ano, water pump o booster. Master bedroom. Okay na yung mga ilaw niyan. Ayan. Ito, nakalock po to. May mga gamit na po sila dyan. Okay. Yan po yung update natin dito sa Santo Niño Project. Ah, uh, halos kompleto na po yung mga ilaw. Ito na lang po. Ayan na lang po yung ano, yung lalagay natin. Tatlo. Ayan mga boss. Yung update po natin dito sa Santo Niño Project. Ayan. Konti na lang po, tapos na. Natapos na yung project natin dito. Okay. Ito lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless.